Hello, hello, hello! Nagbabalik ang inyong Mami Kalubak. So for today's video guys. So ayan, for the busy ang inyong Mami Love at saka Ate Val kasi nga gawa nitong uh, sumali si Kendra ng U N. So ngayon, ang ganap po ay kahapon pala to. So pinagsama ko na yung kahapon at saka ngayon para isang edit na lang at isang video. So kahapon, nasubok ang ating pagka-makeup artist. Ano daw makeup artist? So hindi naman talaga ako nagma-makeup pero syempre, Uh, mabilis lang yan pag mag-research-research tayo at manood tayo sa YouTube para ma meron tayong magayahan. So ayan, dahil uh, talent nila Kendra kahapon. So ayan, for the makeup si Ate Kendra. So panoorin nyo na lang po ang kanyang, pero na-upload ko na po to kahapon pero nilagay ko pa rin dito para ma-i-upload natin sa YouTube. So pagkatapos namin mag-makeup niyan, agara kami papunta sa school kasi nga one P M mag-i-start na daw. So pagdating pala namin dito ay last na contestant si Kendra na sasalang, pero kahit papano sunod-sunod naman yung ano nila, yung pagtawag ng mga candidates. So ayan po, antay muna kami dito sa classroom. So ayan po yung look ni Kendra, o diba? So panoorin niyo po ang kanyang presentation.
Mukhang kaya mo yung Marby. Oh, hindi. Baka may facial expression pa yan. Ang kita. Gusto niya maging ganyan. Oh. Ang dami nga pala yung design, no?
Yung ano lang, ano lang, maikli lang.
Ganda ng mga bata, no?
Yun lang yung isuot. Mas maganda kasi yung
Pero hindi pa naman niya yan maaalam. Ikaw na lang mag-a-apply.
Then, after ng kung ano niya, pag-present niya ng kanyang belly dance, agara na rin kaming umuwi ng bahay kasi nga, wala na rin naman kaming gagawin. So, normal, uuwi talaga kami ng bahay. So, ayun nga napapansin nyo, apat kami. For habal-habal si kuya ngayon, oh. Naglilikramo kasi ang bigat daw namin. Pero kaya naman niya kami kasi magaan lang naman yung e-bike. So, ayan po, pagdating po namin ng bahay niyan, ay nakapagluto na rin si Papang Bin niya ng aming lunch. So, kain kami agad.
Po yung tali. Di man ganun kagaling, pero at least smooth lang po.
So, ayan po si Kendra.
<laughs> Smooth lang po. Huh?
Mami, nawala.
Ulit. Yeah, hi everyone.
Hi! Yung my name is Kendra Ryan. Yung mami ko po nagbibideo sa akin. Tapos nagtingin siya sa anak ko sa school. Tapos nag-uwi kami agad. Tapos nagbiling kuya ko na ano, donuts. Tapos pagtapos ng video po, kakain kami.
Picture-picture pa man tayo. Because you look pretty man.
Mami!
Ito ay, okay na. Yung hairdress niya, hiniram lang namin to sa tapat. Ito, tali to ng pamigay ng, ng birthday nung, <laughs> ribbon lang yan ng birthday ng kaklase niya. Ito naman ay okay na fifty. Stocking. Binili na namin ng forty. Yung shoes niya, binili namin ng isang daan. At ito naman, asan na yung ano mo? Palda. Ito. Ito yung sinuot niya. Tapos dyan. Sa dress niya, pinutol lang namin. O, diba? D I Y, D I Y. Di naman kailangan gumastos ng malaki. <laughs> Tapos na siya mag-present ng kanyang dance. Remove mo na kaya yan.
And dito naman na tayo for the <laughs> ano, non-stop yung video natin. So kanina naman to morning dahil meron ng pictorial si Kendra sa kanyang uh, U S A costume. So ayan po, for the makeup na naman, masubok na naman yung pagkananay natin dito. Then after nyan, punta agad ng school. So pang tatlo po si Kendra na sasalang. So cute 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 po siya at hintayin po natin yung kuha ng ating official photographer. So kumuha na ako ng konti dyan for highlights highlights lang, o diba? So ayan po ang ating prinsesa. So after nyan, niya kuha na ng picture, pumunta muna kami sa mga kaklase niya, o diba? Ang bubongga nila, grabe yung ibang nanay. Talagang pinaghandaan, mga congrats sa atin lahat. Lahat naman po tayo ay uh, pinaghandaan yung mga anak natin. So after nyan, uwi na naman ng bahay at ito, kain na po pagdating ng bahay kasi nakapaghanda na po si Papang Bin. Then after nyan, pagkahapon, TikTok si Kendra. Panoorin nyo na lang po.
Três ela mama então. Eu, tu, nós bota nela. O bonde chegou, as predador de
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me if you come, come, come.
I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에. Given the throne, I didn't know.
Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Tralalelo, tralala.